Her BFF, Jane. Palakpakan natin once again, Janella! Hello, Miss Janella Salvador! Ayan, tulungan po natin si Janella. Ayan. Hello! Oo nga, ang ganda naman ni Janella. Microphone, please.
Grabe, hiningal ako doon. Ang layo ng nilakad namin.
Oo nga, dun sa dulo, pero talagang kahit malayo, pak na pak pa rin aura mo. Oh.
Yes. Hindi, of course, sobrang happy ko to be here tonight.
Ayan.
I'm so excited to be able to watch the film. Alam kong pinaghirapan ni Jane and the rest of the cast members. Of course, I'm here to support her.
Correct.
So yeah.
Totoo yan. And of course, Janella, ang maganda dito, grabe, shoot ito sa Taiwan ng pangmalakasan. At ang maganda pa dito, actual footage ang mapapanood nila ng bonggang-bongga. Gaano ka ka-excited na talagang ang isang Jane, ang iyong BFF, eh mapapanood na sa isang MMFF na talaga namang inaabangan ng maraming tao na nandito ngayon. And wala silang role dito ah. Wala silang character na pinoportray. Di ba kakaiba rin talaga yun? Ano nga, nilulook forward mo for this movie?
Ako basta sobrang proud ako kay Jane dahil syempre, pangalawang entry niya na to for MMFF. And kakaiba tong horror na to for sure.
Correct.
I'm sure they prepared so much for us. So excited na talaga ako mapanood. Ito na, papasok.
Correct, ito na, papasok na siya dahil may ticket ka na. Salamat for coming ha. Ngayon pa lang, eh, nagte-thank you na tayo kay Janella kasi sobrang busy nito eh.
Of course.
Oo, lahat talaga.
Of course.
Yung, natutulog ka pa ba, Janella?
Actually, nagkasakit ako. May sakit ako ngayon. Pero syempre, andito ako for
Ay, correct. Palakpakan naman natin ang nag-iisang BFF Janella Salvador. Thank you, Janella. Hi ka muna sa mga ano, Janella.
Love you, Janella! Thank you for everything.
Ayan. Maraming maraming salamat, Janella. And naku ha, congratulations din dahil sa movie mo eh. Yung Netflix talagang umangat ang mga views din. Oh.
Thank you.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. The very versatile actress, Miss Janella Salvador. Thank you, Janella. Salamat. Yung microphone. <laughs> Parang dadalhin pa ni Janella. Thank you, Janella. Picture muna si Janella. Ayan. At habang nagpi-picture-picture together with our press friends and media friends, si Janella, tawagin na natin Swerve Smith, Paolo Alcantara, and of course, Fred Nyako. Ayan, yung mga YouTuber friends natin, TikTok friends, TikTok stars, and of course, yung mga PBB Teams community natin, nandito.